Mga brother, silipin natin itong uh, spot ng ating uh, kaibigang content creator si A J Moto Ed. Tingnan natin kung nandito ang kanyang motor. Uy, nandito ang kanyang motor. Dahil dyan, kakabitan muna natin ang sticker are. Huwag nga lang tayo mahuhuli. Are, may naiwan-iwan pa tayo din eh. Kakabitan natin na rin napapakagandang lalaking are. Si Yznabhero. Magugulat na lang yun mamaya pagka napansin niya na may bagong sticker na nakakabit. Kabitan na natin to kay Yznabhero. Yan, ang laki-laki ng uh, sticker ni Yznabhero. Kinabit na natin dito. <laughs> Stick and run tayo mga brother. Sabay takas. <laughs> Yan, shoutout sa iyo Yznabhero at sa ibang mga content creator ng Batangas. Shoutout kay brother A J Moto Ed. Ride safe and peace. Keep safe to all.